Yan, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa tapat ng ano. Andito tayo sa tapat ng Luneta Park. Dito naman sa may bandang Quirino Grandstand. Ito, yung statue ng kalabaw. Ito yung statue ng kalabaw dito. Ano rin to, pinupuntahan din ng tao to eh, actually. So, trademark din dito itong kalabaw na to. Dalawa yan actually, dalawa. Kaya yung muna isa. Tapos ito, puntahan din natin tong ano, itong relo. Parang wall clock. Parang grandfather's clock siya. Itsura niya, grandfather's clock. Yun. Yan. So, parang grandfather's clock siya, oh. Itsura niya, oh. Yan. Upload videos lang, ha. Yan. Yung mga bata, nagbabike. Nadulas na isa. Oh. Yan. Kaya ito yung isang kalabaw, oh. Ito na yung isang kalabaw. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy, ha. Yan. Yan yung isang kalabaw. Actually, pupunta sana ako Dolomite ngayon eh. Maulan eh. Sa Lunes na lang. Siyempre, kikita naman kami nila kakabsat daddy dito. Yan. Ito yung kalabaw. Eh, agahan ko na lang sa Lunes. Punta rin tayo sa Intramuros. Magla-live tayo sa Intramuros. Tapos dito sa Luneta. Luneta, Intramuros muna. Ay, Intramuros, Luneta, tapos Dolomite. Yun ang schedule natin sa Lunes. Yan, oh. <laughs> Yung kalabaw rito, kakabsat, oh. Yan. Tapos, yung Quirino Grandstand, wait, natatanaw na rito eh. May naka-ano kasi, may gate, may bakod. Dito na lang. Yan, yung Quirino Grandstand. May mga activities na gano'n na malakihan. May mga affairs ng government. Yan. Yan, Quirino Grandstand yan, yan. Yan ang Quirino Grandstand. Yan. Muulan-ulan lang kasi. Oo. Maganda sanang puntahan din yan. Pero iikot ka pa roon sa likod. Dito na lang, dito na lang. Nakikita naman eh. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy, ha. Maulan na talaga. Yeah, bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Ingat at God bless sa inyo.